Behind the scene video ng FranSeth ng pagkarating pagkarating pa lang nila sa venue ng AbsCbn Ball 2023. At dito ay makita nyo na napaka-gentleman nga ni Seth kay Francine Diaz. Talagang caring na caring siya nung humakbang na si Francine sa may hagdanan. Hindi lang nun guys, talagang nakakakilig din yung nag-stop sila para sa isang photoshoot. Kaya na don't miss this behind the scene video ng FranSeth.